Ayan, good morning. Meron tayong Yamaha SA. Ayan, ang susian niya, nasira na. Ayan o. Ito ang susian. Direkta na lang. Ngayon eh, napakahirap ng hanapan ng susian nito, ng ganitong motor. SA. Conversion tayo. Ang ilalagay natin ay pang Supremo. Ito. Ayan. Pang Supremo po siya. Kung paano gawin, tinan po natin. Ano ho? Kakalasin mo natin ito. Para madali. Kakalas ito. Yan, kalas ang butterfly na yan. Nandiyan ang susian yan eh. Mga boss, nakalasan natin. Medyo mahirap kalasin ang tornilyo nito. Star Allen ho ito eh. Yan ang dalawa. Yan, ganito. Papangkalas natin. Boss, pa-video mo nga, boss. Yan. Boss! Aha.
Kung ngipin ko. Lagyan kayo ni Mrs. ng papuntang Victoria. Pabito ng gamit ng aking baby bago. 260 lang yan. Ano yan? 60 pesos na lang. Bilog pa rin.
Yan. Ito ang pinakamalapit oh. Halos magkapareho sila. Ang problema lang ay yung magkakadiferensya lang sa dito sa butas ito. Gagawin rin ho natin to magkabila para magpwede itong pang Supremo. Gagawin rin natin to. Anong layo? Ano kita mo lang?
Kasi pagkatapos yan, tayo trabaho na yan. Oo, 2.5 yun, 2.7 ang kuha ko sa bumper na yan.
Ano ba man? Ayan boss, oh, inayos yung ano, pang ano yan? Bossing, yung susian na yan, pang Tapos, ikakabit sa Yan.
Supremo. Yamaha SA.
Ayan mga idol. Pag wala kayong makita susian, pang Supremo, pang AK. Pang Supremo lang, pwede. Ayan oh, mga bossing, oh. Ayan mga bossing.
Yan po ang itsura niyan nung nakuha na, nung nag-grinder na. Pwede na ho yan, ma-adjust na natin yan. Yan. Ano din, ilagay na natin, oh. Yan. Okay na. Ayan, mga lodi, tapos na yung ating susian ng pang Supremo na nilagay sa Yamaha SA. Oh.
Dahil pag itinagilid mo yung halos pa siya, hindi yung may
Testing. Andar na, oh. Oh. Boss, hawakan mo, lagyan natin minor. Taas mo konti. Itaw eh. Yan. Okay na. Boss, salamat sa pagtangkilik sa ating ano. <laughs>